Ayan yung ating mga carrots. Carrots, carrots. Ang dami tayong carrots. Lakad tayo. Pupunta tayo sa CR. Lakad-lakad tayo. Ang daming paninda. Ayan. Wala na. Daming paninda ulit. Oh, natulog na yung si tindera, oh. Wala. Bakante na dito. Ilan na lang yung ano na natira. Ayan, oh. Dito tayo ulit. Ayan, may mga tira silang mga celery. Ayan, sarap. May mga celery silang natira. Gulay, ketchup. Ano yan to? Pangalan nito? Yung sayote. Ayan, sayote. Hanggang malapit na tayo dito sa pupuntahan natin, sa destination natin. Oh, daming kamatis.